Ayun oh, sinabihan niya biglang bumilis oh. Alam ko na yung mga salitaan ng mga yan eh. Yung pinapagalitan niya. Bilisan mo kasi. Ayun, tingnan mo, bumilis na si Snoopy. Nasabihan siya ng mama niya eh. Alam mo, kinakaladkad na ulit tayo. Kanina kasi ang dami niyang amoy-amoy sa likod eh. Ano, kinakaladkad na naman tayo. Psst. Tara, tara, tara. Uy, lugaw tukot baboy, boy. Ayun, lagi kong hinahanap dito. Ayan, isa sa paborito ko sa Pinas eh. Saan-saan ako kumakain ng lugaw tukot baboy. Sarap. Ba yan? Kainggit. Makakabuo yan. Company namin. Masama doon pa nanganak si Panda, no? Ay! <laughs> Hindi na umuwi talaga, no? Doon na sila nag-ano, ha? And they live happily ever after sa company, no? Masaya pala dito eh. Maganda eh. Meron ka na namang mahilig, ah? Kay tita. Hindi, mamimigay na lang tayo nun. Kasi may mga gusto din mag-adapt na aso dito. Chinachat ako. Dito din sa Korea. Kuya, pag nanganak ulit si ano, ah, sabihin mo sa akin, adapt ko. Pag nagbigay uli si tita, pero pag binigay niya sa ano, pag di siya nagbigay. Ganun. Hindi natin ma-adapt. Madami. Nakaraan lang may nag-post na naman na poodle. Dito sa Korea, yung pastora namin. Hindi na daw maalagaan ng kapatid niya yung poodle. Papaampon na lang sa mga nasa Korea. Tara. Dalawang Snoopy na. Pero sana wag na magdalaw si Panda ha. Bagsak kasi ka doon. Pinipilit niya talagang kaladkarin ako. Saan tayo mauna? May big bike ba yun? Ay hindi. Scooter lang. Sana all scooter. Paste, pare, sarap, uy. Pahingi may anak ni Peanut. Sige. Ang problema. Sagot nyo gastos pa uwi ah. Sagot nyo din yung sermon ng boss ko. <laughs> Kakauwi mo na ng isang aso, meron na naman.
Hindi ka na natahimik. Ang hirap mag-alaga guys. Ako hindi na ako uulit nung pangalawa. Mahirap. Lalo sa company namin bago. Okay lang sa company, uwi ko to. Tapos isa na naman, okay lang. Pero yung naramdaman ko na ano, yung una pa lang ayaw na. Di ba alam niyo naman yung kwento eh. Ayaw, tapos ako na lang nagpilit na, eh, sige. Parang napilit ko lang yung anak ng boss para pumayag yung boss. Sa araw-araw eh, matinding ano talaga. Tara, tara, tara. Mahirap. Tsaka yung gastos guys, hindi biro yung gastos. Shh! Up! Kasi baka to si Snoopy, eh, hindi na siya maging 7 kilos yung baka nga mas mahal pa sa akin yung pamasahe na ito pa uwi. Hindi natin alam. Tapos yung basta may mga ano pa. Hindi ko alam kung ano pa mangyayari. Bahala na pagpa-uwi. Ay. Kaya ito, puntahan natin yung tito nila. Layo, di ba? Layo na nilalakad namin. Pero ang gana pa rin nila yun. Gabi na dating ang pauwi ng mga sasakyan. Oo, hindi na mahirapan. Mahirapan tayo kung paano ibabalik kay tita. <laughs> Oo. Sagot po pamasahe. Siguro mga worth lang nun pag ano. Siguro pati vaccine. Siguro kulang-kulang 100 magagastos mo para mauwi yung isang aso. <laughs> Ang sakit, di ba? Mga ganun. Siguro. Ano? Kung kailan ka magla-live sa TikTok? Kuya, kailan? Wala, naka-uninstall kasi yung TikTok ko, guys. Kasi yung TikTok, ang laki ng kain sa akin. Ang laki ng kain niya ng MB. Kasi nga pag nagla-live dun, nasa-save yun eh. Oh, sino mag-a-adjust? Ah, ikaw, ako.